Inakyat ang kabatuhan nang dumating sa ibabaw. Sa gitna ng kasabikan ay may balong natagpuan. Si Don Juan ay nagwika.
Balong ito'y may hiwaga. Ang mabuting gawin kaya'y lusungin ng maunawa.
Nagtali na niyong lubid at sa baloy napasilid. Ang baon sa puso't dibdib, humanda sa masasapit. At sa kanyang pagsasakit, lalim ng baloy nasapit. Hindi isang tuyong yungib, kundi pook na marikit. Lalo siyang nanggilalas at ang puso ay nabihag. Nang tamaan ng malas, si Doña Juanang marilag. Sa pagsamong anong lungkot ni Don Juang nakaluhod, ang prinsesang maalindog ay tinablan ng pag-irog.
Ngayon ang aking panganib, saan kita ililingid? Nang maligtas sa pasakit ng higanteng sakdal lupit.
Di naglipat ilang saglit ng masayang pagniniig. Ang higante ay narinig, sa hagdan ay pumapanhik. Nagpumuok ang dalawa, magpaspasang parang sigwa. Sa pingkian ng sandata, ang apoy ay bumubuga. Nang patay na at sa lupa, ang higante ay bulagta. Sa kaganap na natuwa, si Doña Juanang mutya.
O Don Juang aking sintay, tunay bang aalis katang? Dito ay maiiwan pa ang bunso kong si Leonora. Parunan mo at sunduin, sa ngalan ko ay sabihin, siya'y parito ngayon din at ibig kong kausapin. Ngunit irog may pangamba, ang pagsundo mo sa kanya, may tangkilik kay Leonora ay serpyenteng palamara.
Nabigla itong prinsesa sa taong kanyang nakita.
Di mo baga nalalamang mapanganib iyang buhay?
Ginising ng panagimbang, balong ito ay tinuran.